Unang-una, I would like to express my heartfelt gratitude for considering Pilar na magkaroon ng project na to. Actually, it's first in the province and maganda po ang effect niya na we are having this kind of SWAIB that produces good semen to produce good quality of piglets.
So 34 po si semen, tapos ang AI water natin po is 34 din. So halos same na po. Pwede na po natin siyang paghaluin.
Ang counterpart po ng ATI ay ito pong SWAIB building, walong junior boars at saka training po. So bali po may tatlo na tayong staff nakapag-training po sa ITCPH. At sila na po ngayon ang staff na nag-ooperate ng SWAIB dito sa pag-extract po ng similya, sa laboratory, sa pag-check po ng quality ng semen at sa pag-AI po sa mga baboy ng kliyente. Counterpart po ng LGU, may libre pong 2,635 na bottle ng similya. So ngayon po, nakabigay na kami ng 1,400 plus na similya. Ang internal rules na binigay namin sa mga clients, dapat po RSBSA registered and dapat po siyempre nag-engage sa babuyan and may maximum na bottles lang po na 10 kada kliyente.
Dati sa PIC, ang per shot is 750. So siyempre mabigat din yon. Per shot yun, ha? O so isang sow, AI mo 1.5 dahil double shot eh. So nung mag-ship ako sa local supplier, 200 per shot ang sinisale na sa akin. Kaya nung kumukuha ko ng similya kay SWAIB, nakasave na naman ako ng 400. <laughs> So hindi ko na mabilang kung magkano na-save ko. Talagang malaking, malaking bagay yon. Big factor yung genetics ng boar nyo dyan. So large white, saka landrace. Ang ganda ng resulta. Ang average litter size ko rito, nasa 15. Maganda, mabilis lumaki. Yung malaking pigi. At nag-average ka in 3 months time na alaga, 90 kilos. Ayan. Nasa SWAIB, naka-ano na ako, siguro kulang-kulang <clears throat> 180 to 200 na biik mula nung January. <laughs>
Magandang hapon po, Nanay. Kumusta naman po ang AI service ng SWAIB?
Magandang hapon. Maganda po yung quality ng AI ninyo.
Mga ilan naman po ang inanak ng inyong mga inahin?
10, 10.
10 po. Yung timbang naman po,
Yung timbang.
yung galing po sa SWAIB, mga ilan po yung bigat niya?
Hindi. Mga 3 kilos, 4, ganyan. Kilos.
Opo, dati po medyo magaan.
Opo. Magaan-gaan. Yung una po, pa-AI, pero pa-service po, may bayad yon. Yung ngayon, yung sa LGU, wala po yung bayad.
Malaki po ang ano niya, impact niya kasi unang-una, naturuan natin, no, na open yung mind natin from the traditional side na mga farmers or producers ng mga baboy to artificial insemination. Pangalawa, napaganda yung lahi ng aming mga baboy dito. Pangatlo, syempre mas maganda yung produce, mas maganda yung income ng ating business sector. And at the same time, pinaka-importante sa lahat is food security. Kasi kung maganda yung lahi niya, maganda yung produce niya, mas marami yung mapoproduce namin na magagandang klase.
Sa totoo lang, dito sa paligid, dito sa Albay, Sorsogon, gustong-gusto nila pag nakita nila yung biik, ang quality is good, mahaba, ibang klase. Pagka nakita nila, oh, hindi, wala na, hindi tumatawad. Ang benta ko dito ng biik, 5,000 minimum. Yung pang-inahin, pwede kong benta ng 7,000, 6,500. Oh. So, maganda, maganda.
Maraming challenges, pero sa tingin ko naman kaya natin i-overcome as long as lahat tayo, no? With your training, with your guidance, and then ang aming mga staff from the MAO office, lalo na po yung in charge doon sa SWAIB, dapat talaga stricto sila on the implementation of biosecurity din.
Nag-positive po kasi ang ASF dito sa Pilar. So, ang ginawa po ng LGU para po mapangalagaan ang mga baboy ay nag-stricto po kami sa biosecurity. So, lahat ng po kliyente ay dadaan po dito sa gate, aapak po dito sa footbath at dito lang po sa waiting area sila dapat pumunta. Magno-notify lang po sila sa staff ng SWAIB na sila po ay mag-avail ng serbisyo ng SWAIB.
Ang ganda-ganda po ng program. Sana ma-enhance pa ito, matulungan kami na mas mapadami pa namin ang possibility to engage in this program. Ang iba pong mga municipalities baka mabigyan din para in the long run, ang target natin is magkaroon talaga ng magandang lahi yung mga pig para number one nga, sabi natin, livelihood. Pangalawa is food security. Kasi at the end of the day, tiyan ng tao ang kailangan natin busugin, di ba? So thank you so much and malaki pong tulong ito sa amin and hindi namin to makakalimutan. So thank you so much po.